Yan. Si Bato nagpapatubig dito. So tinudlingan ko po ng makina ito. Ayan. Medyo diretso naman. Okay, sarado na. Okay na yan. Pupukpukin na lang natin. Malambot naman.
Welcome sa TONGS TV, manood palagi at mag-subscribe na rin kayo para updated sa bawat video naming bago. Sa bawat video ay may aral kang makukuha, lalo na kung isa kang magsasaka. Gawain sa probinsya ang palagi naming content, kaya halika na sa TONGS TV, mag-subscribe na kayo at manood palagi.
Yun, good morning, good morning mga Katongs TV. Magandang araw po sa inyong lahat. Ayan. Nandito na nga po kami sa Tumana. Papaandar kami. Bali yun, yung kabila na yun, yung tataniman natin sa sitaw. Bali, ito nga po pala, no. Nagbago po ang plano. So, yung dulo po doon, yung tira natin sa talong, ang itatanim po natin ay siling Taiwan. So, siling Taiwan po para hindi na rin tayo magbalag doon at matanaw natin hanggang sa dulo. Kumbaga, kailangan open. Ngayon, yung sitaw po mga katongs, dito na lang namin itatanim sa isang pitak sa taas, sa nakabukod dito. Yun nga pala, inano ko na, tinudlingan ko na nga po. Tapos, kahapon, nandito po kami, bali nagpatubig po kami doon sa tataniman sana ng sitaw. Kaya lang, yun nga, na bago yung plano. So siling Taiwan na nga lang po ang itatanim. Bali, tumawag ako kay Ma'am Lee para umorder ng punla. So, wala daw siyang available. So, nagpunta kami doon kay Aga dito sa Arayat. Binigay po ni Ma'am Lee yung cellphone number. Tumawag po ako. Bali, sabi, <laughs> nung tumawag ako, sabi meron. Pagpunta po namin doon, iba itsura. Maganda pa yung pinamimigay ni Ma'am Lee sa amin. So, hindi ko kinuha. Sana kako sinabi niyo na hindi maganda para sa ganun eh. Layo pa naman ang pinuntahan na <laughs> ang pinanggalingan.
After nun, dumiretso kami doon sa Hain sa isang pwesto ni Aga. Wala rin, pero meron doon sa Candaba sa kabilang pwesto. Doon sa kinuhanan natin dati ng talong nung tinanim sa Tumana. So sabi, bukas sa Makalawa pa raw kasi ngayon pa lang, mamayang hapon pa lang ata ay di-deliver doon. So yun, sakto, order naman na 25 tray, itatanim natin doon sa dulo, siling Taiwan. Yun, bukas makakukuha yon, sabay tanim na. Sa ngayon, okay naman pa yung basa ng lupa sa halaman natin sa sili at sa talong. So gagawin nga namin, kung may tudling na po yung sitaw dito, magbabasa na tayo ng tudling dito para sa ganon, pagkatapos magtanim sa sili bukas, diretso na sa sitaw ng tuloy-tuloy. Kaya ayan, isiset po namin yung electric motor. Okay mga katongs, at napagpaandar na tayo ng electric motor. Tapos dito na tayo magluluto, magsasaing ngayon. May dala si Tita Conching ng rice cooker. So kulang na lang tayo ng lamesa. May lalagyan na rin ng plato kaso andun pa, hindi na dala ni Tita Conching. Tapos ayan, bibili na lang tayo ng ulam, luto or lulutuin. So ayan, sabi ko nga, unti-unti natin itong makukuha, malilinis. So tinanggal ko na yung mga alambre, nilabas ko po, ano, pinatong ko doon sa taas. So yun, nandito na lang yung mga pataba tsaka yung gamot. So ito, ilalabas ko rin po ito. Wala namang kukuha po niya. Ayun, ginagawa nga po namin ay <clears throat> pinapatubigan natin yung tataniman ng sitaw. Ayan. Si Bato nagpapatubig dito. So tinudlingan ko po ng makina ito. Ayan. Medyo diretso naman. Okay, sarado. Diyan na lang tayo gagawa ng sangka, oh. Kabilaan ng tubig, oh. Punta ron tapos pababa rito.
Ay, malambot. Tapos, ayan, mag-ano na kami ng tulos. Mag-ano tayo ng kuha ng sili. Para hindi na dadaanan to. Para hindi na dadaanan, ano? Kasi pagka may pumupunta dyan, dumadaan dun. Tapos dito. Ano yan, pupukpukin na lang natin, malambot naman. Eh, wala pa. Sutsurin mo sa puno.
Eh, luto na mga katongs. Kain na muna tayo. Pinalagdag ni ba ito?
Dalawa daw.
Baka mabitin. <laughs> Kain po tayo. Yun o. For itong chicken. Ang dami.
Napapakpa ni Miggy dalawa dyan.
Ha?
Pinapakpa ni Miggy dalawa.
Magmerienda na. Ay, kulang nga yung kanin. Sala ka ng salang nakakuha.
Ha?
Hindi nakakook.
Sabi sa'yo.
Baliktad ba yan?
Oo nga, ayaw maniwala eh.
Warm yun.
Kala ko pag-cook ay luto na.
Baliktad nga yan eh. Yung ibang ano yan, pangalan.
Kain po tayo. Palit kaya yun yung bato.
Kaya na ba yan?
Ikaw na, Miko. Sa katawan. Ano lang sa tubig?
Kain tayo. Kami na lang ulang. Ganun lang pala magtudling ano. Pangalatin mo na.
Hmm.
Ha?
Mas tubig.
So yun mga katongs, hapon na. So kanina nung pagkakain namin, eh yan, naglagay tayo ng pan sa sili. Mga posting maliliit. Tapos napatubigan ni Bato lahat nung bandon, nung tudling. So mag-spray ako ngayon ng Pegasus. Abot mo nga yung Pegasus dyan. Mag-spray ako ng Pegasus. Tapos yan. Dalawang tablespoon. Oops. Sasaraduhan natin yung isang pito. Tatlong pito kasi ito eh. So lalakas masyado pagka So, ayan.
Uy, buksan nyo na dyan. Harangan nyo doon sa gitna, magbobomba ako ng talong. Harangan nyo doon sa gitna. At saka nyo punuin para doon na lang kukuha. Para mapatay na to. Harangan nyo doon sa may pagitan ng talong at sili.